Ah, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano solusyonan ang mga nilagyan nyo ng skim coat tapos napabayaan na. Kaya ito ay nagkatuklap-tuklap tulad ng uh, nakikita nyo. I-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat nyong gawin upang pagdating sa finishing ay hindi na kayo magkaroon ng problema or hindi na siya matuklap pa. Bali guys, ang isa pang problema dito, naging masyadong chalky na ang skim coat na to sa katagalan. Kaya ituturo ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin. So pansinin nyo lang, masyado ng chalky yan, makikita nyo yan sa aking uh, palad. So tara guys, samahan nyo ako at uh, simulan na natin kaagad. So uh, bali guys, ipakita ko lang uh, yung kabuuan nito nga ating uh, ipapakita ngayon. Bali yung itaas na parte na yan, eh wala naman naging uh, problema dyan. Bali ang talagang naging uh, problema ay itong pinakailalim na parte ng uh, wall na to. Ayan, pansinin nyo, bali yan yung mga natuklap. So kailangan ang gawin nyo dyan, uh, kumuha kayo ng spatula tulad ng nakikita nyo sa unang parte ng ating video. At uh, tanggalin nyo yung mga natutuklap na skim coat. Uh, siguraduhin nyo lang na wala kayong maiiwan na yun na mga natuklap kasi importante nga matanggal yun dahil pag hindi nyo natanggal yun, magkakaroon din kayo ng problema pagdating sa finishing. So pagkatapos yung matuklap na yung mga nakaangat, eh, daanan nyo ito ng liha ng one hundred grit na liha. Bali, pansinin nyo guys, oh, may mga parte na nagkrakk na, tapos may mga parteng kumapit at may mga parteng hindi. So meron tayong ipapahid dyan para yung pagiging chalky ng uh, pader na yan ay mawala. So tara guys!
A few moments later.
So guys, ito yung uh, ipapahid natin. Lalagyan natin siya ng concrete sealer. Ngayon guys, bago nyo gamitin to, siguraduhin nyo na haluin yung maigi ang uh, concrete sealer na to. Kasi pag bago ito guys, meron kayong mapapansin na parang langis niya sa ibabaw. Siguraduhin nyo na mahalong itong maigi bago nyo ipahid. Pangalawa, dun sa pagpapahiran nyo, bali kumuha kayo ng uh, paintbrush or kahit na walis tambo at siguraduhin nyo na malinis na malinis yung pagpapahiran nyo nito. Guys, malaking tulong ang magagawa nitong sealer na to dahil yung pagiging chalky niya ng skim coat ay mawawala. So tara guys, uh, ipahid na natin ito.
One hour later.
So ayan guys, so umpisahan na natin ang pagpahid ng ating concrete sealer. Bali, nahalo ko ng maigi yan. Tignan nyo, uh, pantay na pantay na yung kulay at yung pader na pagpapahira natin ay malinis na malinis na rin.
Guys, sa pagpahid naman ito ay pwede kayong gumamit ng paintbrush or, uh, roller. Pero sa prosesong ito ay mungkahi ko sa inyo na paintbrush muna ang gamitin nyo upang mas madaling makapenetrate doon sa ating, uh, chalky na skimcoat ang ating concrete sealer. Sa pagpahid naman ito ay mungkahi ko na dalawang beses kayong magkayong magpapahid. Kapag pahid nyo ng una, uh, mag-intay lang kayo ng isa hanggang dalawang oras. Pagkatapos, saka kayo mag-apply ng second coat. At pagkatapos nun, mag-iintay kayo ng twenty-four hours sa pagpapatuyo bago kayo, uh, bago tayo may susunod na gawing proseso. So guys, uh, malapit na tayong matapos sa pagpahid ng ating uh, concrete sealer. Guys, sa prosesong ito, doon na mawawala yung pagiging chalky ng ating uh, skim coat. Bali kasi yung pinaka-skim coat niya, siyempre nasa ilalim na ng uh, parte ng uh, sealer na yan. Kaya yung problemang yon ay mawawala na. So intay lang natin matuyo ito ng husto. Pagkatapos doon, next procedure naman tayo. So guys, ito na yung uh, resulta ng pagpahid ng ating concrete sealer. Bali, nag-intay ako ng uh, twenty-four hours. Tulad ng uh, nakikita nyo, ayan, tuyong-tuyo na. Saka chinecheck ko na rin kung ano ang talagang kinalabasan. Pero sa ngayon, kung makikita nyo, wala na siyang chalky. At uh, may mga naiwan lang na, pra, na problema yung mga bako-bako na. Pero meron tayong gagawin dyan. Kaya next procedure na tayo guys.
A few moments later.
So bali, ayan guys, so ang ilalagay natin dyan ay skim coat. Bali, gagawin muna natin ay pa-vertical. Ngayon, depende na yan sa inyo kung ano ang gagamitin nyo. Pwede kayong gumamit ng rodelang bakal or, or pwede rin kayong gumamit ng uh, paleta. Depende sa inyo kung saan kayo komportable. Pero dapat, uh, ang maipapayo ko lang, halimbawa yan, pa-vertical tayo. Pagkatapos niyan, pa-horizontal naman. Kasi sa pag-vertical na pagbabatak, eh, hindi naman lahat yan ay mapapantay niya. May mga parte na napapantay ang pa-vertical na hindi naman napapantay ng pa-horizontal. Kaya dapat isang mano ng pa-vertical, pagkatapos niyan, Medyo intay lang ng matuyo ng konti at saka magbabatak ulit tayo ng pa-horizontal naman. Sa ganung proseso, makakatiyak tayo na yung ating uh, project o yung nilalagyan natin ng skim coat ay papantay na. Ngayon, kung sakali na nakita nyo na nakagawa na kayo ng isang vertical at horizontal at hindi pa rin maayos, pwede nyo ulitin ang proseso. <clears throat> Sorry, nasamid na naman ako. Pwede nyo ulitin ang prosesong yun. Kaya pa-vertical uli at pa-horizontal. Makikita nyo naman yan guys kung pantay na ang inyong project. So guys, ayan na yung uh, resulta ng ipinahid natin na skim coat. Eh, tuyong tuyo na siya. Bali, nag-intay ako ng halos limang oras para makasiguradong tuyong-tuyo na siya. So ang next procedure natin ay kumuha tayo ng liha na one fifty grit na liha. Pagkatapos kumuha kayo ng kapirasong kahoy, tapos ito nyo ilagay sa liha. At yun ang gagamitin nyo kasi mas maganda ang kalalabasan niyan pag gumamit kayo ng kahoy para maging pantay yung ating pagliliha. Kasi kung di natin lalagyan yan, eh, baka magkabako-bako pa uli yan kasi walang guide. Pero kung katulad ng nakikita nyo, meron siyang uh, kahoy, eh, makakasigurado tayo na yung ating gagawing pagliliha ay pantay. Uh, so guys, bali natapos na nating lihahin yung ating uh, affected na wall. So pansinin nyo lang, uh, hinahaplos ko siya. Bali hinahaplos ko yung may mga naiwan pang mga resalte. Kasi importanteng matanggal yun. Kasi pag tayo ay nag-top coat na, hindi na mawawala yun. So titigan nyo lang yung para bang makakapa kayo ng guhit or parang humps. So kailangan tanggalin nyo yun. Yun ang tinatanggal kapag tayo ay nagliliha. Hindi natin ito pinakikinis. Tinatanggal natin ang mga resalte. So guys, next procedure naman tayo.
So guys, natapos na natin ang ginawa nating uh, pagliliha. So bago tayo magpahid ng kahit ano dyan, eh, siguraduhin natin na magiging malinis ang ating uh, project. Kumuha kayo ng paintbrush or kahit walis tambo upang matanggal nyo yung mga alikabok na nanggaling dun sa ating uh, pagliliha. So papahiraran natin siya ng concrete sealer. Bali guys, sa pagkakataon na to, ang gagamitin naman nating pag-apply ng concrete sealer ay uh, roller. Bali yung hindi aabutin ng uh, paint roller ay gamitan natin ng paintbrush. Bali, kailangan nating uh, gawin ito kasi di ba ang ating uh, skim coat ay chalky. Bali, gagawin natin ito uli ng dalawang beses. Pero kapag katapos mo ng unang pahid, mag-iintay ka ng isa hanggang dalawang oras bago ka uli magpahid ng uh, pangalawang mano. Kapag uh, nagawa mo na yung dalawang mano, ay mag-iintay ka uli ng uh, twenty-four hours bago ka uli may ipahid dito sa ating concrete sealer. So ayan na guys yung uh, naging resulta ng paglalagay natin ng concrete sealer. Bali, naghintay ako ng twenty-four hours. Ngayon, itatop coat na natin siya. Guys, paalala lang ha, pag ikaw naglagay ng ganitong klase ng uh, concrete sealer ay hindi mo na kailangan pang mag-primer. Kapag katapos mag-sealer, pwede na na siyang i-top coat kaagad. Ang gagamitin natin sa prosesong naman nito ay baby roller. Ngayon, yung mga hindi aabutin ng roller ay kailangan natin gamitan ng brush tulad ng nakikita nyo. Sa pagpahid na una, ang lalagyan muna natin ay yung may mga skim coat. Doon muna kayo magpahid ng isang beses. Ngayon, mag-intay lang tayo ng matuyo ito, maaaring isa o dalawang oras, uh, depende na rin sa lugar at panahon. Pagkatapos doon, itop coat nyo uli siya ng pangalawang beses. Pero hindi pa tayo natatapos doon kasi pag bagong pahid yan, magbabakat yan. Mag-iiba ang kulay niyan or yung texture ba ng bagong pahid at saka nung hindi, uh, hindi pa napapahiram. Kaya pagkatapos mo magpahid yan ng dalawang beses, Kailangan mong buuin yung iyong uh, wall para maging uh, isang kulay lamang siya. Ngayon kung magtataka kayo, baka isipin nyo pag nagpahid kayo, parang hindi parehas ng kulay. Huwag kayong mag-alala ron. Kasi ang isang karakteristik ng mga latex paint, kapag ito ay pinahid mo ng una at ito ay natutuyo na, habang natutuyo ang mga latex paint, ito ay nagda-dark. Kaya kasi baka magtaka kayo, pero hindi, uh, hindi problema yon. Magiging isa ang kulay niyan habang ito ay natutuyo. So ayan guys, so natapos na yung unang pahid ng ating uh, top coat. Bali, sundin nyo na lang yung sinabi ko kaninang proseso kung ano mga dapat gawin sa pag-top coat ng ating project. Bali, hindi ko na ipapakita kung paano yun para hindi rin kayo masyado mainip. Ipapakita ko na lang kung ano ang naging resulta o kinalabasan ng ating uh, trabaho ngayon. So guys, pansin niyo, ang ganda ng tanawin, di ba? Wow, tanawin. Ayan pa yung dalawang kasama ko, peace. Nagpi-peace pa. Sige, peace din, brother. Pero hindi nang bida sa ating uh, topic ngayon. Bali, ito yung uh, itaas na parte ng ating uh, video, uh, ng ating uh, topic. Bali, napahiran ko na rin ng top coat yan. Uh, kung mapapansin nyo, pantay na ang kulay niya. Lalo na yung sa may ibabang parte ng ating video. Yan yung pinakamalaki yung uh, diferensya eh. Pansin niyo, naging maganda na at pantay na ang kulay niya. Guys, kung nagustuhan mo ang video ito at nakatulong naman sa'yo, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura o anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. At kung sakaling ikaw ay mayroong tanong or concern tungkol sa ating topic, eh huwag kang mahiya. Ah, mag-comment ka lang dyan sa baba at yan ay aking sasagutin. So, pansinin nyo lang uli kung ano naging resulta ng aking trabaho. Uh, sundin nyo lang yung mga sinabi ko buhat sa simula hanggang sa dulo at sigurado na magiging maganda na ang resulta ng inyong trabaho. So, ayan uli yung magandang tanawin. See you around, guys!